Yun mga katams at mga idol, mga bossing. Ah, ngayong araw nga pala no, nag-video ko para ibenta tong mga Tamiya ko. Etong lahat na to nakikita nyo sa video na to ay for sale lahat. Bali, ang libre lang dito, ano. Ang binibenta ko lang etong apat na R T R ko. Meron siyang uh, tatlong, tatlong V MAX. Ito, one, two, three, at isang uh, T-Max. Apat to. Tapos may libre na siyang battery. May libre pa siyang uh, makina. So ito siya, mga battery yan. Patatakbuhin nyo na lang yan mga katams, mga bossing. Tapos kasama tong uh, Opus charger. Libre to. Ito, itong charger na isa, libre din yan. Magagamit nyo pa yan. Itong uh, car box na to na ito, magagamit nyo rin to. Libre na to. Pamimigay ko na sa inyo. Kasama na yan dun sa package na yan. Itong apat na yan. Kasama na yan dyan. Malalagay nyo yan dyan. So libre na rin tong uh, razor box na to. So itong lahat binibenta ko lang sa inyo ng ten K mga katams, mga bossing, mga idol. Kunin nyo na. Patatakbuhin nyo na lang to. May battery na, may makina na, lahat. May charger na kayo. Yan. All tams to mga katams. All tams to. Pang uh, V MAX. Ito pang T-Max. Apat na R T R to. Binibenta ko na sa inyo ng ten K. Dito pa lang sa mga R T R. Talagang uh, di na kayo ano, bagsak presyo na to. Kasama na tong charger na to, na Opus. At ito libre na to. Itong charger na to na ano na B six kay R C B six na. Libre na yan mga katams, mga bossing. Itong car box na to, libre na rin to. Pamimigay ko na sa inyo para may lagayan na kayo. Ilalaro nyo na lang to. Itong car box na to. At meron pa pala siyang three point attachment to. Oh, libre na rin to. Kunin nyo na ng ten K. Hindi siya pwede separate, ten K. Kung separate naman siya, kung gusto nyo bilhin separate, so mabibili nyo to five K. Ito, five K. Kung gusto nyo five K, dalawa. Ayan, five K dalawa. Kung gusto nyo, itong dalawa, five K. Oh, bilhin nyo. Dalawa, oh, may libre na rin na rin. Kasama na tong dalawang battery. Wala nga lang kay charger. So, kung ako sa inyo, bilhin nyo na lang tong uh, apat na R T R na to. ten K. May kasama ng Opus charger, may battery na, makina, patatakbuhin nyo na lang to mga katams, mga idol. At ito, libre na rin tong uh, another charger na to. Binibenta ko sa inyo. Napakamura, libre na to. Ito, libre na. Libre pa tong car box. Oh. Kita nyo, may lagayan kayo ng ano dyan. May lagayan kayo ng makina, battery at mga accessories nyo. Pwede nyo lagyan dyan. Yan, kompleto yan. Ito, battery, oh, yan, oh. Lagayan ng battery yan, mga katams, Tropa Pips. Ito, brand new pa to. Hindi pa na ano to. Itong Opus na to.
ten K lang. Lahat-lahat yan, ten K. Lahat yan. Tamiya lahat yan. Wala kayong lugi rito pag binili nyo. So yun, kailangan ko lang talaga ng ano, pampagawa ng bike. Pambili ng pyesa ng bike. Yun. Kunin nyo na. Hindi ko pa nalalaro sa ano yan. Hindi ko pa nalalapag. Itong apat na R T R na to. Kunin nyo na. Ayun. P M lang kayo. So yun. Sana kunin nyo na. ten K lahat-lahat. Ciao! Salamat sa mga mag-P M at mag-ano, inquire. ten K. Lahat-lahat to. Itong R T R na to. Yun, kailangan lang talaga magpampagawa ng ano, ng bike. May kasama na siyang Opus charger. Kasama na lahat yung battery. Patatakbuhin nyo na lang. Ito, libre yan. Libre. Libre to. Libre yan. So yun. Salamat sa inyo. Sana ma-, may kumuha na. Di na kayo lugi dyan. So yun.